Ay, nako po, medyo sumasakit ang aking bukong-bukong sa kanang paa. Mukhang umarangkada ang gout, nagpaparamdam ang gout ko sa hinlalaki ng aking paa sa kanang paa. Ayan, no? Mapapansin niyo ba mga kainags, ano? Alin ang mas malaki? Winter, spring, summer, or fall? Tuloy ang buhay sa Canada. Ito o ito? Tingnan nyo, asan namamaga? <laughs> Layo, ano? Ito, laki nito. Man namamaga siya. Medyo masakit-sakit ng konti, pero hindi siya ganun kasakit. Kumbaga, nagpaparamdam. Nagpaparamdam siya. Nako po, eto na nga ba sinasabi ko. Madami kong nakain mga ano, mga red meat na baka kasi maraming <laughs> may mga inuuwi si Mahal na Reyna, no, mga kainags. Ano yan, nasisi ko pa si Mahal na Reyna, no. Kasalanan patuloy ni Mahal na Reyna, pero hindi mga kainags, ano. Ganun talaga, alam niyo naman, pag may gout ka na sa katawan mo, hindi na mawawala yan, nandiyan na yan. Kaya dapat mag-ingat sa mga kinakain natin. Hello baby. Hello baby girl. How's my baby girl? How's my baby girl? How's my ganda ganda ganda? Oh, say hello. Say hello. Say hello. Yan. So ito na nga pala yung TV natin mga kainags na papalitan, ano. Tinabi ko na. Tapos itong TV na to, sa taas to, sa taas. Binaba ko lang muna habang hinihintay natin yung binili nating TV. Hindi pa rin tumatawag hanggang ngayon yung Best Buy na dumating na yung in-order natin, ano yung binili nating TV. So pansamantala lang to kasi sa taas yan eh. Pag dumating na yung in-order nating TV, saka ko babalik sa taas yan. Yan. Sana dumating na. Excited na ako. No? 75 inches mga kainags. No? QLED. Yan. <laughs> Katas ng pag-endorse natin sa Elements Residences. Maraming maraming salamat ulit. Shoutout ulit sa Elements Residences, especially sa may-ari ng Elements Residences na naging sponsor natin. Maraming salamat. Thank you very much. Yan, pati yung kasalanan ko sa overspeeding na $360 Canadian fine sa overspeeding ay sinagot din nila. So sobrang natatouch ako. So maraming maraming salamat. Elements Residences, bahala na ang Panginoong magbalik ng sobra-sobrang biyaya na matanggap nyo. May God bless you. Thank you very much sa pag-share nyo ng inyong blessing sa amin. Maraming salamat. At saka syempre, sa kabuuan ng Spot Pinoy, Rice, Ina, Boss, Bossing, Mark Carino, thank you very much din. Maraming salamat. Sobrang na-appreciate ko. Pasok na tayo mga kainags, ano? Tingnan nyo naman yung panahon natin, no? Grabe, ano? So ilang araw ng ganyan yan, parang madilim lagi, na para bang alam niyo yung parang babagsak na yung snow anumang oras, ano? Sana sa February na lang bumagsak yung snow, no? Tapos mawala yung snow mga March. <laughs> Para isang buwan lang nawala ang isang buwan lang yung snow. Pero sana mangyari. Kasi last year nga nangyari, buong buwan ng December walang snow, no, mga kainags, no? Last last year, di ba, December.
At hahatid muna natin si Mahal na Reyna. Kasi yung sasakyan niya ay, syempre alam nyo na, tinakas na naman ng bunsong prinsesa. Oy, by the way, maraming maraming salamat ulit sa mga comments ninyo, sa mga advice ninyo doon sa pagbili ng sasakyan ni Mahal na Reyna. At maraming maraming salamat din doon sa mga nagme-message sa atin na yung mga tips na binibigay nila kung saan tayo bibili. At saka may mga subscribers, viewers din tayong nagme-message sa atin na kung kailangan daw natin ng sasakyan, brand new, na nagtatrabaho sila sa Honda, nagtatrabaho sila sa Mitsubishi, sa Toyota, ay mabibigyan daw nila tayo ng magandang deal. Meron tayong isang nakausap na subscribers or maybe viewers na appointment para makakuha tayo ng quote sa Honda. Titingnan natin, di pa naman tayo bibili, kailangan lang muna natin malaman, 'di ba? So tara, hatid na muna natin si Mahal na Reyna at baka malate.
Late na talaga.
Yung panahon natin, oh, halos isang linggo lang ganito lagi, oh, madilim, para bang uulan, parang ang lungkot na tingnan ng mga paligid natin, ano? Makulimlim, malamig, tapos yung mga dahon sa puno wala na, ano? So ganitong panahon mga kainags yung ano, eh, no, yung nakaka-depress dito sa Canada, no? Naramdaman ko yung ganitong depression dati nung contract work, temporary foreign contract worker pa lang tayo. Pag yung fall na, tapos ganito yung panahon, makulimlim, malamig, lungkot, nakakaramdam ako ng lungkot.
Nakita ko na, nakita ko na.
Nakita mo na? O, dito tayo. So dito natin lapag si Mahal na rin na kukunin yung kanyang sasakyan.
Ayan yun.
Ah, sige na, lapag na, mabilis, bilisan lang. Go, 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 go.
Stop mo muna.
O sige na, stop. Ayan, ingat, love you. Hindi na muna ako kikisay, mamaya na. Mamadali tayo, buti na lang wala tayong ano sa likuran. Bye ma, love you. Sana makakuha na tayo ng magandang deal para sa kotse ni Mahal na Reyna, no? Kasi naalala ko sa winter mga kainags eh. Kaya gusto namin all-wheel drive para worry free. Kahit na medyo makapal ang snow or madulas. Kasi iba na yung apat na gulong yung gumagana, no? Siyempre si Mahal na Reyna, alam niyo naman, siyempre babae, mas maganda yung di bali may presyo. Eh, importante yung safety tsaka yung worry free, kumbaga, sa sasakyan, pagdating sa sasakyan during winter. Dito na tayo sa work. Ay, salamat sa Panginoon. At nako, trabaho na naman tayo. Yeah. <laughs> Ilang buwan na naman tayong magsusuot ng jacket, no, mga kainags, ano? Hindi nyo na naman makikita ang mala Adonis kong katawan, ang makinis kong kutis. Yan, kasi siguro mga 6 na buwan na nakatago ang aking malaporselanang kutis sa mga jacket na makakapal dahil sa malamig na winter. Siguro makikita nyo muli ang aking alindog, ang aking makinis na balat.
Katawan. Makikita nyo na naman ako nakasando. Next year na. Mga Mayo 2025 ng taong 2025 yan. Doon na naman tayo muling magsusuot ng mga maiiksing damit na sando, t-shirt, short at tsinelas. Pero ngayon, 6 na buwan tayong ganito. Makikita nyo lang, mukha ko lang. Mukha kong burog-burog yan. <laughs> Ang bihira. Ay, nako. Tsaka yung mga kamay ko. Sa ngayon, hindi pa ako naglalagay ng gloves kasi nga syempre wala pang snow at hindi pa ganun katindi ang lamig. Pero pag may snow na at mga negative 23 na pataas, eh, kailangan ko na magsuot ng gloves. Syempre, ngayon medyo kaya pa natin ngayon eh. Tsaka pag sobrang lamig na ng panahon mga kainags, ano, winter na talaga, mga negative 35, negative 40. Eh siguro mata ko na lang ang makikita nyo kasi kailangan ko maglagay ng face mask, ano yung bang, kasi kailangan mo yung pag sobrang lamig eh. Kasi yung ilong mo, masisinghot mo yung lamig, magpo-frozen din. Kaya mata ko na lang makikita nyo minsan. Pag sobrang lamig lang naman yun. Kasi kailangan natin, ano kasi ba, alam niyo naman yung skin natin, burog-burog na ngayon, butas-butas na ngayon eh, baka ma-frozen pa. Lalong lumalim yung mga butas. <laughs> Pasok muna ako. Libreng mansanas to ah. Libre to, di ba?
Oo, siyempre.
Ayos.
Berdeng berde.
Berdeng-berdeng mansanas, ano. Silip tayo sa bintana, tingnan natin yung labas, oh. Nako. Dilim na, no? Yung usok na yun, oh. Yun, oh, yun, oh. Yun, oh. Kapal ng usok, oh. Ayos. Break tayo, break. Lunch break, mga kainags, ano. Minom ako ng ano, ng gamot para sa gout. Problema, inaantok naman ako. Epekto ng gamot ng ano, ininom natin. Ay, tapos kumain pa tayo. <laughs> Nabusog. Ay, nako, nakakaantok. Uwi na tayo mga kainags, ano? Nako, napakasarap. <laughs> Yung lakad ko ngayon, tabingi. <laughs> Pero hindi naman siya yung tabinging-tabingi. Kumbaga eh, inaalalayan ko na yung aking kanang hinlalaking daliri sa paa. Yan, kumbaga yung hinliliit ko yung may puwersa sa pag naglalakad. Pero hindi naman siya ganun kasakit mga kainags, ano? Hindi naman siya ganun kasakit. Okay naman siya pag may sapatos, okay lang. Hindi siya katulad dati nung una akong nagkaroon ng gout na talagang hindi ako makasuot ng sapatos talaga, tsaka hindi rin ako makalakad. Yan, mabuti na lang. Ito lang parang ano lang to, eh, parang paramdam. Pero meron talaga. Meron talaga. Nakita nyo naman kanina, di ba, yung pamamaga, ano. Kaya ko naman siyang ilakad, kaya ko naman siyang isuot ng sapatos. Yan, kaya nagpapasalamat pa rin ako kahit papaano ay hindi malala, hindi tumuloy na maging malala yung <laughs> pagpaga ng gout natin sa kanang paa, ano.
Ha, eto na. Buti na lang, wala pang snow. Pinakamasarap sa lahat yung uwian na. Especially pag yung trabaho, katulad ng trabaho na natin, ano, namin. Mabigat. Mabigat pero masaya. Sa lahat ng mga naging trabaho ko, mas gusto ko yung trabaho ko ngayon. Although kahit nga sabi ko mabigat, pero individual kasi mga kainags, individual. Kumbaga, mag-isa ka lang. Mag-isa ka lang sa trabaho mo, sa ginagawa mo. Kung sakaling magkamali ka, oh, walang sisisi sa'yo, di ba? Ay, naikwento ko na rin to sa mga previous vlogs ko. Kung masipag ka, ikaw ang aani. Yan, di ba? Kumpara pag meron kang kasama, di ba, sa team, katulad ng mga sa kitchen, sa restaurant, di ba? Minsan, syempre, merong mabagal, merong mabilis. O, di ba? Pero sabi nga nila, pagka tinutulungan mo raw yung mabagal, pareho lang daw kayo ng sweldo. <laughs> Ganyan yung mga naririnig ko sa restaurant eh. Ay, ganun talaga. No? Kaya sa lahat ng mga naging trabaho ko, ito yung pinakagusto ko talaga. Kumbaga, pagka gusto kong bilisan, ako lang yung mag-earn nung benefits ng pagiging mabilis ko. 'Di ba? Pag nagkamali ako, di ako lang, walang sisisi sa akin kundi sarili ko lang. Yan, kasi mag-individual eh, mag-isa, mag-isa lang. Wala kang ka-team na iisipin, wala kang, kung di ba, gusto mo na umuwi, umuwi ka, ganun. Kaya okay to, masaya masaya ako sa trabaho ko. Actually, masaya ako. Tapos yun na nga, syempre, 32 hours a week lang tayo nagtatrabaho mga kainags, ano? Napakasarap. Tsaka nafe-feel ko yan, nafe-feel ko ngayon yan, yung 32 hours a week na yan, na hindi rin tayo nag-overtime kasi nga syempre nagkakaedad na tayo mga kainags, ano? At habang nagkakaedad ka pala, doon mo nare-realize yun bang ano, yung bang sasabihin mo, mabuti na lang inuna ko yung hirap dati, ano? Kasi pag matanda ka na mga kainags, ano, hindi na tayo lumalakas eh. Kumbaga, pag ano ka na pala, pag nararamdaman mo na yung pagod, pag may edad ka na, doon mo naiisip na mabuti na lang 32 hours na lang pala ako. Mabuti na lang hindi ko na kailangan mag-overtime. So hindi ako nagyayabang mga kainags, ano? Kumbaga, sinishare ko lang, sinasabi ko lang sa inyo kung ano yung nararamdaman ko at my age, no? Sinasabi ko lang sa inyo kasi dati ako nung wala pa ako sa edad ko na ganito eh, ano kayang iniisip ko, ano kayang pakiramdam ng mga gantong edad, gantong edad, yan. Ngayon, na-experience ko na. Hindi ako nagsisisi doon sa mga ginawa kong Mga plano, mga plan sa buhay ko nung ako'y kasagsagan pa ng kalakasan natin, ano. Malakas pa naman tayo ngayon mga kainags, ano? Pero syempre, sabi nga nila, life is so short. Enjoy life. Enjoy life. Kumbaga at my age, eh, siguro it's time for me to enjoy my life. 'Di ba? Hindi lahat ng oras ay malakas tayo, 'di ba? Kaya tama, naniniwala ako doon, naniniwala talaga ako doon. Enjoy life, life is so short. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo eh, pag bata pa kayo, malakas pa kayo, sige lang, bira ng bira, ipon ng ano muna, ipon ng pundasyon. Minom ako ng tea. Mainit na tea. Yan. <sighs> Yun lang, na ano lang na kumbaga parang sobrang saya ko kasi na hindi ko na pala kailangan pumasok ng 5 araw. Ito para sa akin lang to mga kainags, ano? Para sa akin lang to, ano? Para sa akin lang to. Alam ko naman lahat tayo nagkakaedad at syempre habang nagkakaedad tayo, nararanasan natin yan, nararamdaman natin yung pagod. Pag naramdaman mo na kasi yung pagod, araw-araw, next week ganun ka na naman, maiisip mo talaga na mabuti pala, ganito yung ginawa ko. Mabuti pala, ano ako dati, nag-isip ako ng maayos, kumbaga nag-save ako ng pera. Yun, di ba? Ngayon, tapos ngayon, at my age, kumbaga, awa ng Panginoon. Siyempre, sa trabaho rin namin, talagang mabigat, maramdam mo talaga yung pagod eh, no? Kaya ako pagka 2 days, ay salamat, day off na ako bukas, thank you Lord, di ba? Tapos pag day off ka ng ano, papasok ka, 2 araw lang ulit, ay salamat, day off na naman ako bukas, thank you Lord. Kumbaga alam mo, kumbaga nafe-feel mo eh, nafe-feel mo yung mga plans, mga plano mo, yung mga ginawa mong diskarte before. Kasi inisip natin yung future. Inisip natin yung paano pag may edad na tayo, di ba? Yun yung inisip natin nung time na malakas pa tayo. Kaya ngayon, to be honest, ito na yung time na inisip ko before nang ako'y talagang 100% na malakas pa. Malakas pa naman ako ngayon. Kaya lang syempre, sabi ko nga sa inyo, masarap yung habang nagkakaedad ka, masarap talaga yung nilalasap mo na yung sarap ng buhay, yung at this age dapat, di ba? May mga goal tayo dapat na dapat at this age ganito na ako, ganyan, yan. So yun, na-share ko lang mga kainags, ano. Wala akong pinagyayabang, kumbaga sinishare ko lang sa inyo para syempre pamarisan din tayo ng mga kabataan, yan. Magsipag habang bata, malakas, huwag sayangin ang lakas. Mag-ipon ng pera, mag-ipon, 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 yan.
Kung nandito kayo sa Canada, kaya nyong bumili ng bahay, bumili na kayo ng bahay habang bata pa kayo, habang malakas pa kayo. Para pagdating nyo ng mga 40, 50, <laughs> di ba? Ay, easy easy na lang mga kainags, ano? Kasi 50, dapat nagre-relax ka na niyan eh, di ba? 60, medyo <laughs> senior na tayo niyan pagka nag-60 na tayo. Kaya balance lang, balance. Ako ganun ako mga kainags, ano? Share lang. Sa akin lang naman yun yung mga sinishare ko, sa akin lang yun. Sa akin yun. So uwi na tayo at namimiss ko na yung mga aso natin, grabe. Papasyal ko muna tong aso natin. Kailangan ipasyal eh. Hindi ko na ipasyal ng 2 araw. Dito na tayo sa <laughs> kalsada. Yan, hindi ko kasi kayang tiisin yung mga aso natin mga kainags, ano? Especially pagka hindi ko sila naipasyal ng 2 araw. Para kasing tao rin to mga to, nababagot din eh. Kaya kailangan talaga natin ilakad kahit sandali lang. Ganun talaga eh, no? Ganun talaga pagka may aso ka, kailangan talaga yung responsibilidad eh, no? Let's go, Zion. Come here, Zion. Let's go, baby. Tapos na natin pasyal yung dalawa nating aso at makakatulog na ako ng maayos nito kasi hindi na ako makakonsensya sa mga aso natin. Ay, nako. Tapos, syempre, hubarin natin yung aray. Hu, sarap. Nakahinga ng maluwag ang aking mga paa. Tignan natin yung parang luya kong daliri. Yung merong gout. Ay, nako. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan, oh. Diba? Medyo masakit-sakit na ng konti, ah. Pero hindi naman siya namaga ng maano. Dito banda yung masakit, eh. Pinakita talaga yung mga paa, eh, no? <laughs> Ay, hira. Ayan, di ba? Kita niyo yung pagkakaiba? Kita niyo yung pagkakaiba? Ah. So nandito na si Mahal na Reyna, kakauwi lang.
Ayan sa aso.
Yan. At ako'y pagod din dahil ginalangan natin yung mga aso natin, ano.
Ba't ginala mo? Lamig.
Aba, hindi na masyado malamig. Eh, kailangan igala ito. Mga tingnan mo, nakasilip na naman sa'yo yung mga aso, oh.
Kiss.
Naghihintay na naman ng pasalubong sa'yo. <laughs> Na, nangangalbit.
Anong gusto mo?
Ayun yung isa.
Kiss, kiss. Yung isa.
Ayan ah.
Umaray yung isa kanina.
Oh, bakit? Kinagat niya, no?
Kinagat ni Saya.
Nagselos to si Sayon. Yan. Mamaga rin yung paa ko eh. Hindi naman namaga, pero medyo naramdaman konti.
Kabi beef.
Ha?
Kakakain mo ng beef yan.
Kaya nga eh. Kakain ko ng beef eh. Ano? Ha? Ano? Naghihintay ng pagkain tong dalawa oh. Buti na lang may pasalubong si ano, si Mahal na Reyna. Ano? Nako, kaya na lagi nakaabang dito yung dalawa eh.
Hindi ko lang makalimutan yan.
Oh my God! First snow of the year! <laughs> Yan, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Nako, ito na yung unang bagsak ng snow ngayong November. First week ng November. November 2, 2025. Oh my God, no mga kainags, ano? Parang excited pa ako nung nakakita tayo ng snow.
Eh kasi naman mga kainags, alam niyo naman, <laughs> matagal din nawala ang snow, ano. Ay my God, umpisa na ng trabaho natin, ano. Puti na naman. Nako, magiging puti na naman ang ating paligid sa mga susunod na buwan. Nako. Yan. <laughs> Welcome snow. Oh my goodness. <sighs> Tapos kita nyo naman mga kainags, ano, madilim ang panahon. Madilim, madilim. Talagang pumupondo ang snow, no? Tingnan natin dito sa harap. Oh, talagang ganoon na rin, ano? Snow na rin, oh. Grabe. <laughs> Oh, dahan-dahan, baka madulas tayo. Yan. Oh my God. Welcome snow. Ang lalaki ng ano, ang lalaki ng patak ng snow, no? Parang balakubak mula sa ulo kung bumabagsak. Yan, no? Kita nyo. <laughs> Ang bihira, nakakatuwa lang, ano, mga kainags. Ano? Ang ganda, no? Ang ganda. Maganda tingnan sa una. Maganda tingnan. Magandang ano, masarap maglakad sa una. Pag ng unang snow. Ah, lalaki ng patak, no? Oh my God. Nakakatuwa, ano? Ayan, no? Kita nyo, umpisa na yan. Kulay puti na yung mga daanan natin, no? Nako, pag tumigas yung mga snow sa sasakyan ni Mahal na Reyna, magkakaskasin na tayo niyan. Kakaskasin na natin ang kakaskasin yan. Lalaki na yung mga braso natin sa pagsushovel ng mga snow. Sa harapan ng bahay at sa likuran natin, especially pagka malawak yung ating harapan at likuran ng ating bahay, ano, backyard. Pati yung ang sasakyan natin, nako, lalaki ang mga braso natin yan sa pagkakaskas. Exercise na rin kahit papaano, ano. Ayan, no. Ay maraming salamat nga pala sa nag-comment, ano, wag ko raw putulan lahat para daw mabuhay. Kasi yung nangyari dito sa ano natin, pinutulan ko ng mga sanga, namatay ng puno. Yan, pero okay lang na mamatay ang puno na yan kasi talagang gusto ko na rin patayin yan eh. Para hindi tumubo, 'di ba? Ah. <laughs> Ingat lang tayo dito, baka madulas ako, pambihira. Parang gusto kong sumayaw dito, ah. <laughs> Pwede kaya ako sumayaw? Ganun, no? Teka, mamaya na konti, baka madulas tayo. <laughs> Oh my God, nakakatuwa, ano? Nakakatuwa. Bumabagsak ang snow. Ah, tara, pasok na tayo, baka magkasakit tayo. Walang takip yung bunbunan natin. <laughs> Yung landingan, walang takip, baka <laughs> madulas yung eroplano. <laughs>